Humihingi lang po ako ng tulong po sa inyo, sir, kasi walang awa po yung pinatay yung kapatid ko. Pumunta lang po yun sa ano, sa dagat, inayos po yung bangka niya. Tapos kalaunan, sir, hindi na po na siya nakabalik ng hapon. Gusto lang namin na ipa-autopsy, sir, kasi ang dami kasing lumalabas sa ano niya, sir, eh. Yung, yung dugo niya sa ano, ilong, tapos dugo niya sa mata at saka sa tainga po, sir.
Para maging kampante po kayo, ipapa-autopsy po natin. Akong bahala, sagot ko po yon.
Salamat po, sir.
Okay po, sir. Pagawa lang ng request, sir, para ma-autopsy na yung mga labi ni Mister De La Sera, sir.
Ngayon pa lamang, sir, ako po ay nagpapasalamat po sa inyo, Colonel, sir.
Papunta ko ngayon, sir. Yes, sir.
Magandang hapon po kayo, Ma'am Girlie, all the way from Jordan.
Hapon po, sir, ma'am. May hapon po, sir.
Mayang hapon po, uh, ma'am. Ma'am, mabuti na lang, nung huli tayong mag-usap, kayo po din mismo nag-insist na ipa-autopsy natin yung inyong kamag-anak, di po ba? Kasi kung pumayag na tayo dun sa findings ng mga pulis, dun sa sinabi ng mga pulis na sakit sa puso, inatake, di ba?
Opo.
Di yung suspect, pangising-ngising ngayon at libre siya. Ma'am, ang resulta ay sinakal po yung biktima. Ma'am, sa muli kami po ay taos pusong nakikiramay. Tulad ng sinabi ko, uh, pina-autopsy report po natin ito at lumitaw nga po na foul play. Strangulation, ibig sabihin po sinakal yung kapatid niyo po. Para malinawan tayo, uh, dito po medical legal report, kakausapin natin ang mismong gumawa ng report na ito. Colonel Sir, good afternoon po.
Uh, good afternoon po, sir.
Paki-explain po sa amin para maiunawaan po namin lahat, especially po yung uh, kamag-anak na nagsumbong sa amin na O F W, uh, itong pong inyong findings.
Dalawa po ang klase ng autopsy. Hospital saka medical legal. Ang hospital po, ang patay na confine sa hospital.
Yes, sir.
Ang medical legal, hindi namatay sa hospital, kundi sa labas ng hospital.
Opo.
Ngayon, <clears throat> ano po ang mga kamatayan na dapat kaminin ng autopsy?
Yes, sir.
Yung manner of death. Una, yung violent death. Yung mga violent death, binaril, sinaksak lahat na.
Mm-hmm.
No?
Mm-hmm.
Two, yung nag-suicide.
Okay.
Kasi may pangyari, sasabihin suicide, yung pala may foul play.
Mm-hmm. Okay.
Three, yung aksidente.
Okay.
Kasi minsan ang aksidente, di natin alam may foul play. Foul, foul play.
Opo.
Okay. Four, yung biglang kamatayan na healthy ang tao, biglang namatay, nakitang patay na.
Yan ang kadalasan nangyayari po sa ilang mga kulungan natin sa mga presinto. Ang lusog-lusog, tumawag pa sa kamag-anak na, oh, eh bukas uwi na ako, mm-hmm. Tapos sasabihin, nagpakamatay o inatake sa puso. Ah, ito lang po yung findings ninyo, itong date September six, twenty twenty-four, at meron kayo dito one, two, three yung findings po ninyo. Baka pwede yung paki-explain. Ah, ito po ay may kinalaman sa biktimang si Jul- Judilio de la Sierra Junior, sir.
Okay, ah, okay. Okay naman yung katawan, wala namang ano. Pero doon sa head and neck, ano bang meron doon sa head and neck po?
Okay, ito po, contusion right parietal region measuring four point, ano pa?
Oh, may bukol po. May bukol po. May bukol.
Okay. And then number two, contusion left parietal region measuring three point three by two centimeter, three centimeter from the mid sagittal, sagittal line. Okay, and then three, ligature mark. Ayun.
Okay. Doon po, nung dinala na po sa morgue ang patay, pinaano ko sa morgue table, sa mesa ng morgue. Doon pa lang, nakita ko na po, may marka ng parang lubid ang leeg.
Mm. Mm-hmm.
<clears throat> Tapos, sinabihan ko yung kamag-anak kung meron silang wiring ng charger.
Okay.
Ayun, tumama lahat.
Tinanong niyo pong kamag-anak kung meron silang wirings?
Ah, nagtanong ako kung meron silang wiring ng charger. Hiniram ko.
Wiring ng charger.
Oo, oh, hiniram ko. Tapos, pinakita ko sila, tinali yung leeg.
Okay.
Kasi po, as regulations is a homicide case, hindi yan suicide.
Foul play talaga base po dun sa inyong pag-examine.
Ah, ah, base talaga sa akin nakikita.
Okay, sige po. Colonel, magandang hapon po, Colonel Marlo.
Sir, magandang hapon po. At sa lahat mo na tagapakinig po.
So, thank you po. Una sa lahat, salamat po at pinagbigyan mo kami doon sa request namin noon nung last time mag-usap tayo na ipa-autopsy natin yung bangkay at now ito na po yung result at uh, uh, cause of death is strangulation.
Yes, sir.
Buti na lang po. Eh, kasi yung mga pulis ninyo, sinabi agad na pum- heart attack. Sinabi agad na walang foul play. O so ito ngayon foul play. So sir, ang balita ko meron kay person of interest.
Opo, sir. Ah, base doon sa inis- interview ng pamilya, ah, namin sa pamilya, sir, ng investigator natin sa pamilya, napag-alaman natin, sir, na Meron pala silang matagal ng alitan doon sa kapitbahay nila na, na kung saan nabibilang yung uh, persons of interest natin po, sir. So doon kami nagsimula sa na, doon na nagsimula yung criminal investigation after nung uh, lumabas yung autopsy report at na, nakalagay doon na uh, strangulation yung cause of death.
Ayun.
So nagtuloy-tuloy na po yung investigation natin hanggang sa lumabas yung ano sir, information na meron pala silang kaalitan na isang pamilya din po.
So, so ano pong development doon po sa inyo pong pagkakalkal uh, dito sa kaso <clears throat> ng uh, biktima at uh, meron pala silang kaalitan na tao?
Opo, sir.
Ano na po ang development doon sa investigasyon, Colonel?
Ah, opo, sir. Sa ngayon po, sir, is meron ng isang uh, witness na nag actually nag nag-execute na siya ng kanyang uh, salaysay po, sir. At hmm. saka may mga nahanap pa rin kaming witness na maaaring mag-corroborate doon sa pahayag o sa salaysay nung ating uh, main witness.
Okay.
At uh, kasi yung area po, sir, uh, may mga bahay-bahay po kasi doon at uh, may mga posibleng nakakita doon sa pangyayari.
Mm-hmm.
Doon sa iba yung posibleng iba yung lugar kung saan siya sinaktan, sir, at pinatay at iba yung at parang nilipat lang siya doon sa lugar po kung saan siya nakita. So doon po tumatakbo yung uh, investigasyon po natin at uh, hopefully uh, hindi matapos yung uh, next week is meron na tayong maisampa sa prosecutor na reklamo po.
Okay. Very good. Nakausap niyo na po yung person of interest ninyo, sir, sa kasong ito?
Uh, una, yes sir, nung araw na ano kasi sir, uh, nakita yung bangkay, na-interview na yun initially sir, kaya lang pinakawala na namin kasi uh, wala namang doon sa pagsiyasat doon sa bangkay.
Ibig sabihin ngayon po, sir, after na lumitaw po itong medical legal na ito ay uh, ang cause of death ay pagsasakal at idinugtong nyo, ito ay palaging kaaway ng biktima. Ano na po, na-interview nyo ulit?
Yes sir.
Hindi na.
Uh, sa ngayon sir, eh, hindi na sila pwedeng arestuhin sir, pero uh, ma- eh, pag naisampa na namin yung reklamo sir, hintayin namin na lumabas yung warrant sir, warrant of arrest. Saka namin, opo sir.
Ah, okay. Naisampa nyo na po yung kaso sa korte.
Ah, hindi pa po sir. Actually sir, uh, nasa stage lang po siya ng um, dinidevelop pa muna namin yung ebidensya sir para mas matibay ang magiging ebidensya once na mai-recommenda namin for uh, sa complaint po sir.
Okay, so <clears throat> binubo niya lang po yung kaso. Okay.
Yes sir, binubuo na lang namin sir.
At and then, ang susunod po niyan, ipapile nyo na po sa piskalya.
Opo, sir.
Direct filing na po ang tawag noon, di ba?
Yes, sir. Opo.
Okay. At nandun na po yung pangalan ng person of interest, kasama na po yung mga witness at kung ano pa mga ebidensya, karagdagang ebidensya, meron kayo, isasama na po yun sa pag-file ng kaso sa piskalya, tama?
Opo, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay. So, sa palagay niyo po, uh, tight ba yung case niyo? Maganda ho ba? Malakas ang laban?
So, so far sa ngayon, sir, hindi pa masyadong tight, sir. Kaya ginagawa namin ng, uh, inahanap pa namin yung baka may lumitaw na mga bagong witness, sir, at least. Para mas magiging matibay yung uh, reklamo na complaint na ihahabla na ay isasampa natin sa piskalya, sir.
Wala ho ba kayo nakita sa crime scene ng mga lubid o wires? Kasi ang pagkasabi ni Doctor Uy, pagkakaintindi ko, yung parang wire ata sa cellphone, yung charger, wire sa charger, cord.
Yes, sir. Opo, sir. Uh, doon, yun ang ano, sir, kasi <clears throat> walang nakitang any ano, sir, uh, kahit yung mga wire or anong mga bagay na except sa mga bato doon, sir, nga posibleng ginamit, sir.
Na-recover ho ba yon?
Wala, hindi naman natin ma-determine din kung alin sa mga bato doon, sir, ang ang kuan, sir. Kaya yun, isa din yun sa mga mga object na uh, patuloy pa nating sinisiyasat, sir, makuha natin.
Uh, ipaano nyo, sir? Ipa-forensic nyo, fingerprinting. Yung mga bato na sa tingin nyo baka nagamit.
Yes, sir.
Di ba?
Oo, sir. Pero ang description naman kasi ng isang witness, sir, is parang parang kahoy ba daw yun, sir, or ano, yung ginamit na pamukpok. At saka hindi rin niya na aninag, yun ang kulang, sir, yung hindi niya na nakita kung anong klaseng pangtali yung ginamit sa sa allegedly eh, pagsakal doon sa biktima, sir.
Sinakal. Meron cellphone ho ba ang victim?
Meron, sir. <clears throat>
Inopen niyo ho ba yung cellphone ng victim uh, para tingnan kung uh, may conversation sila ng person of interest at baka nagkaroon ng bantaan, murahan, et cetera?
Doon sa area kung saan siya nakikuha, sir, walang cellphone na kuha, sir.
Hindi, pero yung cellphone ng victim na, na-secure nyo? Tingnan niyo po yung cellphone ng victim.
Ay, wala daw siyang ano, sir, sir. Hello, sir.
Ha?
Uh, wala daw po siyang ano, sir, wala daw po siyang cellphone, sir.
Tanungin niyo po sa kamag- kamag-anak po.
Na Yes, sir.
Hanapin niyo po yung cellphone ng victim, sir. At pag na-open niyo doon, makikita niyo po yung conversation, mga chat, kung sino-sino yung mga taong uh, nagbabanta sa kanya, inaaway siya, minumura siya, et cetera.
Yes, sir.
At doon maka-form kayo ng at least uh, conclusion kung sino yung possible na uh, person of interest, kung meron bang iba pa, or doon lang kayo talaga makapokus sa person of interest nyo ngayon dahil siyang palaging kachat at siyang palagi yung nangaaway at nagbabanta, et cetera.
Yes, sir.
Di po ba?
Yes, sir. Open naman yung, direct naman yung communication namin sa pamilya ng ni Judilio, sir, de la Sierra. At uh, araw-araw, eh, nakikipag-ugnayan naman kami sa kanila kung ano yung mga kailangan namin, uh, readily ipoproduce naman po nila ng uh, pamilya.
Yung kaal, opo, yung kaalitan nyo ho ba ay uh, kamag-anak din o kaibigan o kapitbahay?
Kapitbahay, sir. Kapitbahay.
Diba?
Malapit sa, actually, mag, actually, sir, magkaibigan sila dati daw, sir. Parang may alitan doon sa trabaho daw, sir.
Ma'am Girlie,
Sir, unang-una po yan, sir, hindi po yun sa isang alitan lang po ang, ang nangyayari sa amin. Una po yun, mama at papa ko po ang ginawa. Buti nga po, hindi po nagawa yung pangyayari sa magulang ko. Buti walang buhay kumuha sa kanila. Tapos, isa pa po, yung pamangkin ko po, pumunta po ng Lanao para pumunta sa birthday po. Pag uwi po, nilagyan po ng shabu yung pamangkin ko na wala namang ginagamit po.
sino po naglagay ng shabu?
Hindi ko po alam po, basta tauhan po ng mga pulis po.
Pulis!
Yun po. Opo.
Tapos po, ma.
Tapos pangatlo po, isang banta po. Banta po yun ng sa kapitbahay namin. Yun po yung alita nila. Tapos ang banta na po yun, sir, ano po, hindi lang po sa isa, una, dalawa, may makukuha po sa amin. Ay, ito na po yun.
Colonel.
Sir, yes, sir.
Okay, yung binabanggit po ni Ma'am Girlie uh, na matagal na palang alitan ng isang kapitbahay, ito rin pala yung nakafocus yung inyong atensyon.
Ah,
Tama? Nakasentro inyong uh, ginagawang pag-iimbestiga na person of interest kung tawagin nyo.
yes, sir.
Tama?
Yes, sir. Yes, sir.
Dapat, Colonel, makahon nyo ito.
Yan. Yes, sir. Kasi yung sinasabi ni Ma'am Girlie, sir, is may uh, kamag-anak din nila yun, parang kapatid. Pero may warrant of arrest na po yan, sir. At saka kaya lang hindi pa na-issue, sir, kasi hindi naman po nagpapakita sa, uh, or tumakas, in short. Pero doon namin,
Teka muna, may warrant of arrest na, sir. Kung may warrant na, uh, uh, oh, i-forward nyo po sa mga police, N B I, para pag nakita siya dyan, kalawitin siya.
yung isa, sir, yung naunang kaso, sir.
Diba, sir?
Yes, sir. Meron ng ano, sir, yung sa e-warrant, sir, naka, uh, i-share na lang namin yung kopya ng warrant, sir.
Okay. Sige po. Sige po. Colonel, gusto ko makahon nyo na talaga ito, ah, itong suspect kasi matagal na pala nagbabanta, tapos eto na, tuloy na pagbabanta.
Yes, sir. Yes, sir.
Tingnan nyo rin po yung mga cellphone, yung cellphone niya. Sigurado kung may cellphone po yan, kausapin yung mga kamag-anak para mas mapatibay pa po yung kaso maipa-file nyo.
Opo, sir. Ah, sige po, sir.
Alright.
Opo, sir.
Colonel, uh, kami po ay magpa-follow up ulit next week.
Opo, sir.
Hopefully by next week na i-file na po yung kaso. Tama?
Yes, sir. Uh, yes, sir. I, siguro namin na, isisiguro namin, sir, na by next week, sir, is na, ano, na, na, ay, na i-forward na namin sa Piskalya po, sir.
Piskalya. Apa. Sige po. Again, nagpapasalamat muli kami sa inyo, Colonel, dahil po sa inyong mabilisang pag-aksyon.
Yes, sir.
Salamat po, Colonel Marlo Mesias, Chief of Police ng Tangub City P N P. Mabuhay po kay Colonel. Thank you po.
Sala salamat din po, sir, at um, magandang hapon, sir.
Ma'am, buti na lang meron tayong magaling na Colonel dyan sa uh, Tangub City. Oh, sa Misamis Occidental.
Misamis Occidental.
Sige ma'am, next week magpapalo ulit kami. Hopefully by next week, sabi ko kanina, eh na-file na yung kaso laban doon sa person of interest na wag mo natin pangalanan. Uh, next week na kapag na-file na yung kaso sa korte. Okay?
Maraming maraming salamat po sa pagbigay niyo po ng autopsy sa kapatid ko po, sir. Salamat, maraming salamat po sa aming pamilya kasi nabigyan po ng hustisya po yung pagkamatay ng kapatid ko at saka hindi po siya cardiac arrest.
Tama po. At uh, magpapasalamat din po ako sa inyo dahil kayo po yung nag-open up na sana ipa-autopsy.
Sir, maraming
At agad-agad sabi ko, oo nga naman, autopsy natin. At sabi ni Colonel, of course, pa-autopsy natin. At ito na yung result. Kung hindi kayo pumunta sa amin, wala na.
wala po. Wala pong mangyayari po.
Wala. Yung suspect, pagala-gala at ulitin pa.
Opo, paulit-ulit na lang po yun.
Nang pung-
Buti nga po nag-ano po ako sa inyo eh.
Correct. Ang sabi doon sa hospital, cardiac arrest. Tapos sabi ng mga doktor, eh bakit namin kontrahin yan? Hospital yan eh. Cardiac arrest yan, tama yan.
Sabi ng police, sir.
O, sabi ng pulis, sumang-ayon doon sa sinabi ng hospital. Eh sabi ni ma'am, hindi pwede. Maalala ko, umiyak-yak siya, hindi pwede. Eh, hindi ako maniniwala.
May mga pasa.
Oh, tapos, pina, ano natin, autopsy report, eto na. May suspect, may person of interest, suspect, and then may ipapile ng kaso. Next week, ma'am, magtawagan ulit tayo, ha, ma'am?
Sige po, maraming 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 salamat po Sir Raffy Tulfo sa pagtanggap niyo po at sa pag ano po sa autopsy ng kapatid ko.
Hindi. Ako dapat magpapasalamat. Salamat po sa inyong tiwala. Thank you, ma'am. Ingat po kayo dyan, ha. Gandang hapon.
Sige sir, salamat po.